Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Grabe, kamusta kayo mga Q? Grabe guys, tingnan nyo naman yung tao dito po ngayon sa concert ng ating idol Elias J TV. Ayan, sa Kabankalan Negros Occidental as of 9 PM ngayong gabi mga Q. Tingnan nyo naman guys, sobrang daming tao po. Yan, hindi na po mahulugan ng karayom yung dami ng tao dito mga Q, naghihintay po sa paglabas ni Elias J TV. As of 9 PM yan mga Q, ha, hindi pa po lumalabas si Elias J TV. Sa schedule po niya mga Q, 9 PM dapat yung labas niya. Pero hindi ko alam guys, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nagsisimulang mag-perform mga Q. Yung mga tao dito guys, punong-puno, naiinitan na po mga Q. Ayan oh. Yan, buti na lang yung iba mga Q ay may mga dalang paypay. Kahit papano guys, maibsan yung init mga Q. Kasi mainit talaga yan guys. Kasi ayan oh, siksikan masyado mga Q, hanggang dun sa pinakadulo. Punong-puno mga Q, grabe. Pinuno na naman ni Elias J TV mga Q yung concert venue dito po sa Kabankalan. Mamaya mga Q, meron tayong drone shot. Yan, ipapakita ko sa inyo yan. Sinisend pa po sa akin mga Q eh, yung drone shot mga Q, para makita talaga natin yung kabuuan na dami ng tao mga Q. Kasi yung capacity ng concert venue guys, 40 to 70,000 yung kaya niyang ma-accommodate mga Q. Hindi pa natin sure ngayon kung ilan lahat yung tao na yan na nakikita natin mga Q. Kayo na lang humula guys. Kasi hanggang dun sa pinakadulo, ayan, maraming tao mga ka-Q. Grabe talaga. Ibang-iba talaga yung hatak ni Elias J TV guys, no? Kahit saan na lang talaga mga Q, nakakabilib talaga yung idol natin Elias J TV mga Q. Blessed na blessed talaga siya mga Q. Napakaswerte mga Q. So sana po maging successful ngayon yung concert ng ating idol. Maganda naman yung panahon guys. Yan. Dito po sa Kabankalan, maganda naman yung panahon, wala namang problema. Yan, hindi naman siya makulimlim mga Q. Yan, ipagdasal natin na maging successful tong concert na to ng ating idol Elias J TV. Grabe guys, so punong-puno talaga. Yan, hindi na yan mahulugan ng karayom mga Q. Yan, kapag humulog ka na ng karayom dyan mga Q, hindi na makakarating sa ilalim kasi ayan no, sobrang daming tao na. Yan, mainit talaga yan mga Q. Dapat talaga kung mga ganito, may dala ka talagang yung mini pan. Ayan, para kahit papaano mga Q. Mahirap kasi to guys. Ito yung sinasabi ko mga Q, na wag na kayong magdala ng mga bata. Kasi guys, mahihirapan talaga yung mga anak niyo. Pwedeng masuffocate sa sobrang init mga Q. Kasi pag siksikan kasi guys, mainit na yung panahon, siyempre mainit pa yung katawan ng katabi natin. So doble yung init mga ka-Q. So may tendency talaga na mag-collapse kapag yung mga batang maliliit. Kaya advice talaga natin yan mga Q na huwag dalhin yung mga bata na maliliit. Kasi ayan oh, sobrang dami po. Ayun, inaangat na nga Yung bata mga Q, kasi alam ko nakakaramdam na yun guys ng init. Yan, habang, ayan oh, malinis na malinis pa rin yung entablado mga Q. Kahit isang Elias J TV band member mga Q, ay wala tayong nakikita. Ayan oh, grabe guys. <laughs> Punong-puno. Ayan, mahirap mamaya yan mga Q pag na ano, pag natanggal yung ano, harang, tapos dunumugin nila si Elias J TV mga Q. Maganda pa naman yung concert ngayon guys si Elias J TV dahil nandun ngayon si Ma'am Abigail. Yan, nandun pa yung kanyang anak, si Apollo, plus nandun pa yung kanyang nanay guys. Grabe. Yan, expect natin guys na ganadong ganado si Elias J TV mamaya mag-perform mga ka-Q dito po sa Kabankalan. So yun lang guys. Ayan, in-update ko lang po kayo. Ayan, sa lagay dito mga ka-Q. Ang sabi ko nga sa inyo kanina guys, mag-update tayo. So ito po yung update natin ngayong 9 PM mga ka-Q. As of 9 PM, ganito na po karami yung tao guys. So madadagdagan pa yan mamaya mga ka-Q. Ayan, habang palapit po yung paglabas ni Elias J TV. 11 daw. 11 daw mga ka-Q, 11 yung labas. Mga 11 mga ka-Q, 11 to 10, basta dyan siguro mga ka-Q. Kasi nasa schedule kasi nila kanina mga ka-Q. Tiningnan natin syempre yung schedule. 9 PM talaga yung labas dapat ni Elias J TV mga ka-Q. So yun lang guys. Yan, abang pa kayo mamaya sa mga update natin. Pero pag mismong performance na nila mga ka-Q, ayan, hindi na po ako mag-update ha. Manonood muna tayo ng ano, <laughs> ng live ni Elias J TV. So yun lang guys. Sa mga gusto bumili ng Oha High Clothing mga ka-Q, mamili na lang kayo sa mga design dito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.